Good, good afternoon guys. Sa ngayon guys, nagbabaklas ako guys ng air, aircon. At yan, tinatanggal ko yung ano niya, yung aluminium. Oh. Kasi wala namang ginagawa, di magbaklas na lang. Saka di ko na, ginamitan ko to guys ng grinder, kaso hindi pwedeng i-ano ka sobrang ingay niya. Maingay, kaya yon. Hindi ko na pinakita. Hindi naman lang maririnig yung salita ko. Kaya hindi ko na pinakita. Ito na lang pagtanggalin itong konti na ano. Tatanggalin. Para makuha mo itong pure na stainless, ay na tanso guys. Para makuha mo itong pure na tanso. Ganun talaga ang buhay guys. Kahit ito din tatanggal ko guys, binibili rin to. Pero mababa lang ang bili nito eh. Kasi aluminium. Oh, ganito lang guys ang pagtanggal para madali. Oh. Hindi rin madali tanggalin kasi ano to eh. Hmm. Yeah, pure guys. Oh. Tanggal na. Ah, tanso na yun. Oh, tanso guys, tanso. Ang mga lakal guys, pag wala nang pera, wala nang ma, wala nang ano, ito na ginagawa. Babaklas na talaga kami nan para may pambinta lang. Kasi dami naman naka-stock pa na kalakal na hindi pa namin binabaklas. Pag wala kami ginagawa, saka wala na talaga kaming pira, yun, babaklas na talaga kami nun. Maobliga na kami magbaklas guys para magkaroon ng pira.
Oh. Kasi kung ibibenta lang namin ng ganito, wala, wala, murang-mura lang. Parang hiningi na lang. Yung presyo niya parang hinihingi na lang. Patay.
Guys, sobrang tigas guys. Di kaya. Sunod na lang to guys. Dati di naman ganito. Malambot lang dati ito guys pag tanggalin niya, sobrang tigas niya. Sunod na lang. Hanggang dito na lang guys. Paki-follow, paki-like, paki-share na lang po. Thank you very much.